Hello, good day everyone. So preparing tayo ng ating breakfast for today, guys. Ang mabilisang luto, ayan. Chinap-chap na hotdog sa maliliit na piraso at itlog. So, ganyan lang guys, para madaling maluto. Pero kung gusto mong buo-buo, pwede naman. Pero ganyan na ang ginawa ko guys, para maiba naman. Ayan, so waiting natin na maluto ang hotdog at yung itlog. So habang hinihintay natin guys yung itlog at hotdog na maluto guys, magpapainit din tayo ng mainit na tubig para sa ating kape. Ayan. So maluto na guys. I-transfer na natin sa plato para ready nang kumain. At yan, kumukulo na rin ang ating tubig. So, magtitimpla na tayo ng ating kape. So, ayan guys, ang ating malalaking mug. Hindi mawawala ang kasamang kape. Ayan, ang